Ay, pistolang karaan. Ay, mga gwapa. Siyempre, na Johnny Vlog. Hi.
Yati, vlog yawa.
<laughs> Mga bakakong dagko.
Ay, kagit sa balay.
Uy, sabo. Uy, ko.
Oh, na na.
Hindi, listen po sa gwapa. Di mi ginaglamdag diri. Nga gwapa lagi mo.
Mm.
Nagwilami ha. Naman lagi ni pataban ano.
Para para ko. Uh, mas.
Wow, secret.
<laughs> Ako rin may nagluto gud ano. Good. Mm.
Uy, pero mas ganahan ko sa mulukiyad din na kanang tibuok ra.
Yan, so wala man na.
Tibuok nga ano.
Naging
Dalaga ni si Richel. Hi sa Chill. Hi, gwapa ni si Jay. Pakita pa mo na Chill.
Yawa!
Ground man ni si Joe. Pakita sabi.
Ikaw sa naman kalima, mag-upload upload na po ka.
Oh, na gwapa oh, gwapa ni si Ja. Taga sa kaday Davao.
Oh, taga Davao.
Duterte ni si Ja.
Alaman.
Kini si Zama ni Pacquiao <laughs> nagbuyad nagpuson dako. <laughs> Pagwapa mi.
Kaysa magbutang ko. Mag-live ka sa TikTok. Dali ko ginahan.
Memes maoro jud ni madalit sa mga bisita nga gwapa.
Ang gani. Mag
Champurado. Sa gina laman na oy kay mao man na pang
Gwapa lagi, champurado lagi. Champurado man yun, oy.
Uy kalami ra ana oh dapa oh. Gatas.
Butang gatas lang kay.
Mm, nami na pag-aso. Sakto bang katamis?
Okay ra basta ikaw may mahimo murag na mo kaunon.
Grabe man ni si Ja uy. Adyo kaon bi. Di balik na sa kaldero.
Ikaw mo kaon.
Morning mga memes. Ano karon August six. Na ako'y ano, na ako'y kanang appointment sa ano magpa lab test na ako'y lab test ron appointment. So moadto kog Mubarak Hospital. Gikan kog night duty diretso na didto kay kapoy na uli balik didto. Ha, kuan na kaadto. Hago na. So magbaktas ako mga memes, mga thirty minutes ni baktason ron na murag lapas pa ni thirty minutes kay ara man kainit. So maginahinay ra ta kay nako Japan ta. Ito ra hospital. Na hospital. So baktas ko padong dito sa unahan. Nahinay ra gud. Maabot ra gyud ta basta kaluyan lang sa Ginoo. Sa aning masakiton man ta kinahanglan gyud laboratory, kinahanglan magpa-follow up check up. Sunod jud ta sa doktor kay para nis atong kaadyohan. Di ra batas gawas ng trabaho la sa pamilya. Kinahanglan jud ta magpa-check up. Natay bation. Sige.
So migikan ko mga mem sa trabahoan is seven oh five, so nakaabot ko sa hospital seven twenty kay naka dali-dali jud og lakaw kay perting inita. So karon mag-open sila eight thirty, suwat-suwat sa takadali.
Tapos na ko nagpakuhag dugo. So mouli na ko.
So mga memes, nakauli ko ko gikan nagpatusok mga past nine na sa buntag. So perting gutuma gajud nako plus katugon pa gajud ko maong nagdali-dali jud kog luto kay maayo na laman pod masudlan na tong tiyan kay nagfasting man ako kay di ka pwede kuha og dugo kung di ka magfasting. So nagfasting kog mga ten hours. So mao ni siya kaon na kay perting gutuma jud, promise.
Good morning mga mens. Unja napalpak agahong check up. Kay gibutang ni doktor didto August eight. So ang eight is Friday. Unja kay close man ang O P D department mag every Friday. So pagka na mingaw. So nagtanong-tanong ko, agoy. Open ra sila Sunday to Thursday. Friday and Saturday close ang O P D. Oh my God, doctor. Sus nakabalik jud ko gahat, dala dala jud ba gilakwan twenty to thirty minutes. Diyan na jud na. Ano akong giingon nga wala jud perpekto na ma- masajop jud ang tao, <laughs> di ba? Nasajop sila. So mobalik na po ko ang ija gadyong consul- consultation is every Tuesday. So madyo gani natunong karong Martes is day off ko, pero gikan ko og night shift, so ingana jud na. So walay pahuway, diretso hospital. Oh my God. Kana bitaw nag-effort ka, sa jud kag mata, naligo ka, nagtanan prepare na prepare jud ka kay na lagi kay check up. Unja wa di ay so mura na pud sa gugma. Kanang char, hindi ko rin sa gugma. Kana bitaw todo effort ka, nga mahal nimo siya. Unsa di ay gipaasar ka, pagkahuman gipahigugma ra ka, unsa gibidjaan ka, ana ra pud na oy, sakit ba dya? Ang imong effort, ang imong mga preparations, char. Bitaw, mauli na ko oy. Say, na wa man ma dadyo naghang check up, bantog ra kay mingaw dito ang mga housekeeping dito nag-scrub. Arka-relate ka adyo ko nag-scrub sila every Friday kay close man lagi dito nga department, which is may daghang mga pasyente. So narag hospital. So mauli na lang ko. So magpahuway na lang ko kay gidugo po ko. Mura ko magbinupos na siguro ko kay kusog man ang dugo eh. Ay, Diyos ko Lord. Thank you Lord. Kay bisan og ay masakiton in taon is tagal pagkusog in taon. Thank you Lord. Happy Friday sa tanan nga nang day off. Kapag mga order, nasa lay zerzer, nasa lay kubos, kining grilled chicken, ilang inihaw, nasa lay chicken sixty-nine, ug nasa lay beef spicy chorbanes.
Kana mo lami.
Unja naa sila'y garlic sauce. Unja naa sila'y jerjer. And let's eat na. Okay mga mems, ready na ang atong foods. Char, ang atong kuan. Ana, ana, arang kalami, arang kalami, arang kalami. Puro lami. So yummy, Jerjer. I love Jerjer.
No. Come on.
Kaon ta! Eat. Di akong bisita.
Friend, ano friend? Damoy na pod.
Ano to, lami, lami ni kay mga among sig sig kuan na mo order. Jerjer. Ginahak Jerjer. Ginahak Jerjer. Nung tugnaw man ka di man tugnaw.
Pagkuha lagi, ikutan na lang ko na tanan.
Ha?
Gata no nila.
Hmm, ah. Gata kay basta man.
Ano pa ya, yung pero kita ba?
<laughs> Talabat man <laughs> Mga unta mga memes dahil bisita si Inday Marites. Marites Chismosa.
Misyo, kinsa man na? Wa pa man. Oo, mga tao ron.
Ay, Pinas magudun kay kuan naman gabi naman. Hmm?
Ano nagwatching? Kasi Aljon.
Si Aljon Manong Song, shout out Japan na sa Japan. Wilder na sila anak ni Manong Song, Alapag.
Ah, lagi oh.
Pag anong limon impas.
Di, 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 ubos ha.
Lamian bitaw ko ni Jerjer sa pait-pait day.
Tambal ko ni sa di kuan.
Tambal sa
Para di mo baho.
Iyayang.
Sa kuan.
Hmm?
No, bitaw nakagulo nila.
Dapat ipakaon niya iskuan, pandi man mahod lang kayo. Ang dates food makaano no. Makapainit sa kalawasan. Si Aljon Manongsong. Ulit talom na John. Wow, kalami sa kanon basta daghan ka mm, kami na duha day. Stoneheart, taga Santa Cruz, ay ane, nasa Abu Dhabi.
Kinsa man na?
Si Stoneheart.
Tunhat? Oh, wakit ba?
At isang kasing-kasing bato. <laughs> Paghay sa Larry. Tug ng Larry ron.
Masta ka ron. Sa oras na ron. Masta ka ron, tayo pa man ron.
Wala ko kay ba ko sa sa edit sa alumni.
Kinsa man?
Wa mo ko edit sa alumni.
Ano man?
Kinahanglan na jud edit pwede gawa niyo ba? <laughs>
Kami ay uli, alumni ninyo eh.
Lagi nato ano ba ka ka.
Ah, oo, okay.
Transfer ba ta kay isa ka semana.
Transfer ba ko? Katawa balin ron. Taga kuan na, taga...
Ilang bay at at mga sementeryo?
Ah, oo.
Anak ni Alapag.
Lap, yan John, al di, kuan ni, Al.
O anak ni Nung Al.
John, mari ka diha, John. Ato na ba, John?
Nasa sa Japan. Dato na ni, dato na ni kaya ag, ag sahod na ni two hundred fifty thousand.
Banto Ya, ay, masipin mo ron. Si Al John, oo, hinumdum ako. Banto kay nawa.
Nindot sa tingog, mao ni siya ang copyright sa ano, sa air supply.
Oo, mo lagi na, oo, oo. Nakahin nakahinong na ko nimo, John, oo, tuod.
Mo ni gwapo nga anak ni Kuan Al.
Wala, terus Al pod. Tumpukon.
Gamay po siya pero ni karon tambok na siya, nakaadto po siya sa Japan. Si Dodong Aljon.
Oo, lagi. Anak, pag-anak kay Al.
Itong ijang igsuon si Michelle nga nasa Saudi man siguro na siya.
So, inyang mawa.
Mm. Kaisang niyang shout out ni Anton Anton Istol.
Ya. Ya, ay Al ron kay duha na abroad.
Oh, di na po isa ka anak nga kuan, Army di ba?
Hmm, apod.
Ang ka, jerjer na naman ko ani. Mag-jerjer na naman ko para malami-lami atong kuan.
Ano kay friend mo, Al John?
Ha?
Ano kay friend mo?
Kuto kayo may friend sa Facebook, sa kuan pa mi sa Pitos pa mi. <laughs> Sa Pitos pa mi dugay. <laughs>
Musta man ka na, John?
Ako sa suldo day. Impas dito ning nag taga Tagbawan di asawa.
Ano ba ninyo? Ah.
Nin sila anak.
Wala na anak niya.
Duha mo siguro sa Tagbawan. Ako ka kakalimot ko. Wa na mo ni makontak-kontak na ako sa una kay chat-chat ni kay kan unra.
Aliw ko tinapay gaw. Di ko ko ganan ko ano ni ko.
Ikaw ka mami ani. Baguhay pa ko nakibaw. Paparinte. Sa mga Laurenciana, di ba, Tess? Nakatun mo nagdong na chupati.
Pati.
Sila Junjun. Kay ba kasi Junjun? Anak ni Chupati?
Hmm.
Kuya ba Jubi?
Huh?
Oo, dugay ko sila sa una. <laughs> Asa mo Junjun?
Si Juby dai, ayan yan, Junjun na Junjun yan.
Oo.
Uyab pa man niya. Unsa man na?
Aljun.
Sa uyab pa mi ha. Ano man?
Ambot siya yung sa uya pa mi.
Sa uyab pa mi ha. Unsa may nagipanguyab, uy?
Basta ikaw.
Saka.
<laughs>
Buwang na.
Di, di, di man matagaw sekreto ni Aljun.
Mag-ibog na imong imong kuan misid ba? Makurat ng puta.
Hindi man katagaw sekreto ni, di man kadita ni.
Tahan na yun. Wa ay bata ko na
Oh, bata pa. Kantahan jud ta ni.
Ay, ang favorite na kanta nga. Oy, hero!
Daddy na, air supply. Here I am. <laughs> Di kada kada na isa sa air supply na isa air supply.
Dapat ikaw ikaw ikaw.
Basta mga air supply midla kanino sa tingog mura ara ka sa kapareho tingog sa air supply. Di nga naman siya. Der unsa may sud nimo? O di ay chicken sixty-nine. Mo ni gitawag diri chicken sixty-nine nga spicy.
sixty-four.
Jadi ay beef nga beef nga spicy. Jadi ay grilled chicken. Mm. Jadi ay jerjer. Jerjer nga makapalami sa makapahumot kuno ni sa kuan. Kipe. <laughs> Ingon si Marites. <laughs> Mana makaon na gratis. <laughs> Unsa man itis Bombay? Lawitis.
Kuha na karot.
Tumaw ka.
Balo kay balo mo kuha na. Karot na gi gi banggod ba? Lami ba yan kuha no?
Soda jud.
Gi mo gi kuan sa gi kuan sa halo. Sa gulag Bombay.
Nakatawa na masin ka nimo John. <laughs> Haha ka John, haha. <laughs> Okay. <clears throat>
Ito.
Oh, hello. Sige na lagi katawa John.
Kaya ako imong naong na. Na ato.
Sige na lagi katawa dong. Na gamay mata ni tambok.
Tampok ni ka John.
Di la Di ba akong gi-add adding ra?
Oh, ading la.
Dili siya mo appear adding ra. Cheers. Nang luod. <laughs> Oh, sa mga mura makakaroon pa di ako ano amigo. <laughs> Ngayon pa kuno sa nagwapa. Kano sa mata na maot ay char. Joke ra. Oo, or panambok ito medyo.
Buyag. Pasagdan naman kusina.
Ang nakiko na kay labag nanambok ko. Ay, nanambok na ko si Daw dere mo na ako.
Ah, John, okay. Ito yan John kay manakop iro.
<laughs> <laughs> John, John ingon si Marites. John ingon si Marites, uli na kuno pintuyan kay manakop na kuno mo giro. <laughs>
Ubal ba na be? Nawa, uh, na,
Ay, uli uli na September ro.
Pohon.
Ah, sana wala ate food trip man. Wa ka mga diya.
Tinawag ta John. Sige na love. Mm. <laughs>
Ulit, ulit. Ulit.
Gusto ka mo higop og sabaw, love? Mm, na kani. <laughs> Murag pasaw. Kaya man ilang sauce.
Ambot eh.
Super ano, super watery.
Muli.
Uli na ko mga memes kay moadto ko Mubarak Hospital kay magpa-follow up check up. So it's six A M. So nag-time back one hour. Kay para sa ko ngadto. Naara hospital. Naara. Sa ko sa ko gawas advance ko one hour. Ano ta karon August twelve. So as I said the other day, mobalik ko kay napalpak ang akong check up atong Friday. So by mistake nga nabutang sa appointment ang dili sakto nga date. So balik-balik man ta, masakiton man lagi ta. Balik jud ta. Ana ra kinabuhi. Hindi jud ta mapasagad sa atong mga gibati. Kay ngano kita ra po'y magantos. Luoy atong mga anak. Sa Ginoo ko. Kumbate jud ta ani nindot nga pagkaano. Nindot. So this is my bank Altijari. Dool man sa hospital ni si Jack kaso lang kuan. Siyempre. Mura rag ubos og ibabaw. Tuar hospital oh. Diya to ara pag hospital. <laughs> Hello mga mems. Karon pag ko na human og check up. So, ano na, alas otso kwarenta y siyete na sa buntag. Pero niadto kog kuan, niadto kog hospital alas sais beinte. Kay para lagi mag-una ta, so mas maayo gyud ay kuan sa juho nato. Kay sa juho ta mahuman. Ika number three ko. And then happy ko kaluoyan sa Lord. Thank you Lord. Happy ko kay agahong thyroid nga problema na nga sa una is normal na siya. Actually na ako'y nodules. Pero ingon doktor, don't worry about your nodules. Kay dili siya delikado. So ija ko nung i ano, amo rang panid-an, need jud siya follow up panid-an kung modako ba or dili, kung mag-maintain ba sa nga kadako kung modako ba. So may ang ingon. So <sighs> I'm happy. Kay kato pag ato jud dyan sa una hyper jud ko. Hyper ka jud ko, mangurog ko, lain hong lawas ana daghan ako gibati. So karon nga murag nagbawas-bawas ng stress. Stress gud makakuan, maka-trigger sa mga sakit-sakit. So adto gud di ka jud, adto gud mo pa-stress. Unja kanang kuan, nag-take og medicine. So alhamdulillah, thank you Lord, thank you Lord. Nag-hypo ko tapos nga ron ing doktor, your thyroid is normal. It's good. So ay, salamat Ginoo, way katapos ang pasalamat Lord. Dabahala na naman ning liog og naay nagbuko Lord, basta normal si Ja, dili si Ja ingog delikado. So nalipay ko sa ingong doktor nga adto ka balaka kung naa kay kuan bukol sa liog kay dili siya delikado. No uh, no worry about your bukol. Na dai Ginoo ko Lord, murag jud kahilakon ko sa tubangan ni doktor. So mao na kay nagnormal man ko. Normal man tanan akong kuan. So pabalikon ko ni December rami magkita pero agahong tambal tuloy-tuloy pa rin.
So thank you Lord. Ay, muli na gud ko malipadyon, muli ko nga wa na ko yung nahunaon. Pwede daw ko makakaon bisag unsa ay naguli na sa Pinas, pwede ko makainom og beer. <laughs> Ako to gipangutana, dok. Pwede ko makainom og beer, anything you can drink. No worry about. Even if you take the medicine ingon si Ja. If you even bet, di ko mo inom og mga hard oy, kuto pa ko beer, char. Lolo, taga China. <laughs> Ay, gamay kag matalo. Namong sudan, namong sudan na. Ah. Special gajud na to pa yung puto to ah. Muhimo ko puto tilaw pudlo. Hello mga mems. August twenty-eight karon makikita ta, makita mi sa akong P O V. Ang P O V nga friends, makita mi nga to sa Salmiya, so kay naa mi transaction. Char. It's August twenty-eight. Open please. Open for me. Thank you. Oh my God, masunorin to mga to. Thank you. Thank you for opening me, Char. Diata sa Lulu Hypermarket, makita mi ni akong B F F.
Ano tawag dito? Palayo?
Palayok. Ang daming palayok, oh.
Paksiw, paksiw.
Punta kami ng K F C. Yeah, from eleven A M to two A M. Hmm. Yan, bukas. Dito kami sa K F C. Dito kami kay Uncle K F C.
Parang ba?
Pero baho. So, mapalinis ka din, Coco. Hmm, sige.
Kaya kumain muna tayo for ano. Tara, order na tayo.
Ah, sige, sige, order.
Tara, wag na lang.
Ay, kuripot.
<laughs> Kung mag-ano, hindi ko, <laughs> hindi ko kaya eh.
Marunong ka magpindot?
Dahil di na lang tayo sa turo-turo, dahil.
Oh, sige, oh, kakatakot man. Man, ang takot ako sa'yo.
Meron din, oh. <laughs>
Okay, regular din sa akin.
Ah, two regular. Gaya-gaya?
Gaya-gaya naman to. Pumindot ka nga dyan. <laughs>
Fries is spicy normal.
Ha?
Right?
Fries, no, regular.
Drinks.
Drinks?
Drinks, uh, Mountain Dew.
One uh, Pepsi.
Ano sa'yo, Coke? Cola?
Wait, can, can I see some? That is also Twister, right? Oh, yeah.
This one question but big size.
Ano bang hinahanap mo?
Nothing. Only the
Only one or two, right?
Yeah, two.
One Pepsi, one one regular.
one Mountain Dew. You have strips?
Strips also.
Strips also? Can you add strips only?
How many strips you want?
Uh, four possible?
Spicy or I have from the side, okay, sir.
Spicy.
Something like cash, okay.
Ah, cash.
Parang hindi to snacks ha. Parang full meal lang. <laughs> Ito yung ano, light snacks.
It's in.
Parang gusto ko ng mukha ko din ba?
Sa sa ilaw ko. Fish. This is fish. Itong nokos na fish ba to? Itong nokos, ito po fish ba to? Ito. So part of the fish.
Seafoods.
Seafoods siya? Shh. Seafoods daw ang nokos. <laughs> So hindi na to fish, seafoods na to.
Fish is also seafoods.
Pero pag sinabi natin seafoods, di ba mga shells? Parang ganon.
Yeah, usually. But see, it's from the sea also.
Ah, sa seafoods.
All are seafoods.
Ito yung sinigang namin. Anong isda to, Day?
Torsilyo.
Tortillo?
Torsilyo.
Torsilyo. This is torsilyo fish, char. Oh, ito oh. Ang sarap-sarap. Masarap siya magluto, promise. Kaya nabubusog na naman ang ano ko, mabubusog na naman ang aking tiyan. Ah. Bisita, magkape ko na si Jawed, three in one and photo and that's a slice bread.
Thank you.
Ah.
Unja, dali na. Na kay asukal din no.
Ha?
Karon ba? Hello.
<laughs> Regalo.
Ganina na ko sa gawas. Tawag ng driver niya.
Mga gwapa na ngape.
Oh, kaya mo ko unsa.
Tess, ready na ba ang gipadala?
Ready na.
Serious mo ni siya. Mabuking karon.
Ah, oo.
Marites, patilawon ko sa ijang niluto sa pangalan ni Tess. Lasag na, lasagna niya.
Mil na, bisa mil.
Bechamel, bechamel mucho.
Kuha na, beef ng yalo na.
Ag kini mamya, ah, unsa ni? Unsa ri shrimp ang isa? Kana shrimp.
Ano yung sa rep, gawa?
Kana oh.
Dumdumi, no? May kalimtan ako.
Kana bechamel kuno ni akong patilawon siya day. Day dani Rowena nga ano, kaon.
Tama ko sa.
Dan Rowena nga ano ug mani.
Ano yung tugnaw? Diyan ako ni Lukang. Daot yun yung rep, yung lukang.
Na, sa na magdaot.
Nang tang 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 day.
Oh.
Bawo na siya.
Kaya.
Uy, mo daot ka ng rep.
Adyo tang tang day.
Eh, dong, gara-gara gikraman di kagabi dong.
Oh, laki.
Wala kay.
Hala ka, seventy-seven naman to po.
seventy-seven point six. Over. Niwang man day katis no?
Ay, di man siguro limbungan, medyo natin bagada.
Bungan mo baga.
Ako na po.
Oh, ikaw na po day. Ato sa ano sa pa oh, kana excited pag siya kaadyo.
Wa pa man ang zero.
sixty-seven point two.
Seven.
Ang ako
sixty-eight galing na si Ja, wa pa mo.
di eighty ko.
Pila mo, friend?
eighty mo to ganina ato point two ni siya oh, eighty point two. Itong cellphone may point two.
Cinta gitu. May tao na tiba, timbang kay madali na yung cinta.
Wow. Oh. Huy, huy tinuod na buang ka tinuod na. Di di nanood kay gikuto. <laughs>
Ito.
Kay lingo dai.
Gikuto ka day.
Ito pamor.
Lagi, no tatay ba ni? Wala ta ni Pinas.
Gan nanguha man kag kuto dito sa Pilipinas gidaman nimo diri.
To. Naaday.
No?
Day.
Apa?
<laughs> Na.
Na?
Nasi mga kujamad. Hala.
Jamat na?
Hmm.
Is, jamat.
Hindi Martes mo maskuan. Ay kujamad na, unsa man nang gagmay.
Uy, kato man lagi na, kato.
Di, kuan na, tugo.
Buang. Talaga ni.
Eh, nag gwapas pintuyan. Kuto na.
Ki moangay mo aning bajiha nga gikuto man ni.
Patay mo plano to ba? Plano na to plansa kay makaplansa kong friend.
Oh, kisay kisay nakaangay.
May plansa na mo sa buhok. Go.
Na.
Plansa akong buhok friend be.
Oh, sige. Napa napa.
<laughs> Di di na pa magpasalon.
Ang kapresyo sa iyo.
Purisyo man sila mga ri.
Ganun na yung mga rin mo.
Ang kapurisyo gwapa. Ang kapurisyo ni sila mga rin. Ganina gigusla ag isa. Gikuto. Kini na pod magpasalon pod sa magpa. Ina tubong kamot sila mo ari naman di mo magplantsa sa inyo.
Kulot man.
Mo ari mo magsamok-samok. Ardahan na sila ipadao tawa ra oh.
Wala, wala. Ang sakit magugong tiil. Atay man ang tiil gay na.
So naman mo oy.
So, reklamo lang diha.
Ano reklamo kay muli bitaw ka? Ang
Pamilya.
Gulay nga tinunuan.
kuha na bugnaw na sa bilas bahay mo.
Ya, nag-uban mami ni Tintin.
Diyan na ako'y cake, na ako'y pansit.
Awa na, wa man ko live na dong, nagbuwag mami ang
Hey, ay dito na ba?
Unsa pinirito.
kay akong gipabalik sa iyang asawa.
Ngi ah, walang buwan go.
Akong gipabalik sa iyang asawa.
Yes, pagkaruwi na ba ni?
Wala pahuway sa ko dong, love life, love life.
Ay, sis! Bitaw dong, sa jud na. Kinahanglan mag love life gyapon ta.
Wow, ay alanganin lagi ko karon nagkuha na baya dito. Biya na kay. Mo na giingon. Ay, kuha na.
Mems, ready na ang atong food. Atong food nga atong gi-food a food sa mga umi- amiga food. Nga taga Pintuyan food.
<laughs> Kamajong si Budago ano daw.
Unsa di ra gatong pinirito, buwad, pansit, ug mga na siya tanan.
Kabuang na jud nag-vlog-vlog ba?
Ngulay na sila. Ang mga madam. Halangit-ngit na gino.
Bugnaw na.
Bugnaw na oh, bitaw tis di na kadyo init. Char. Asa raman to? Magragaraon. Ana na. Mao ni adi ni mao. Asa raman to?
Lami ano?
Bye. Bye. Bye-bye yo. Bye-bye.
Kay kalimtan.
Bye.
Chat kay ngabot ka.
Bye. Bye-bye sa dito panagaway-kaway po dito imong B F F. Bye-bye yo. Kami naman daw Marites. Sige, diretso sa kay bye. Bye.